Magandang umaga po sa inyong lahat at we are still in Stockport. We're en route to Manchester to meet FilipinoCzech family.
Yan. Good morning. At nasa England talaga tayo niyan. Dami flag ng England.
<laughs>
<laughs> Yun, no? Marami flag
When we came back, talagang tadtad po dito ng mga flag na.
ng ano, England.
It has to do yung mga feelings ng mga Briton at ng mga English people at present on how it is immigration-wise, illegal immigration.
Yan.
Malaking topic yan dito ngayon sa England. But that would not be our topic for today. It's just about enjoying the day with FilipinoCzech family.
Meet natin sila. Galing silang fresh from Czech Republic.
Yes.
At binibisita nila yung mga kaibigan nila.
Unfortunately, the boys are not with us. Si Miguel hindi umuwi. At the same time, si Ethan is not well with the flu. Kaya
Dalawa lang kami.
dalawa lang kami. As usual, kaming dalawa na naman sa England. At ano ba yan? A380 ba yan?
Hindi.
Bumababa, nagla-landing.
Ano lang yan, British Airways.
<laughs>
Yan, hindi muna tayo lilipad. Masyado tayo napagod. <laughs>
Nasobrahan yung mga flight natin na ginawa din sa Pilipinas.
Yan. Oo.
At hindi pa nga si Jun tapos kaka-edit ng
Dami. Panoorin niyo pala yung mga video namin.
mga vlogs namin.
Oh, tsaka marami tayong pinuntahan magagandang lugar kasi.
Actually, sobrang init sa Japan, no?
Mainit sobra.
Mga at some point it was 38 degrees. Pumapatak ng 39 talagang I've never sweated that much at hindi ko nga nasuot yung mga damit ko na sanang susuotin.
Para siyang ano, no? Parang steam room.
Kinalaunan yung mga pambahay ko na lang ang nasuot ko doon.
Parang kang nasa sauna nun nung nandun tayo sa Japan. Pero panoorin na lang nila yung video tsaka marami tayong ipopost kasi.
Yeah, we really took the chance, talagang ni-squeeze in namin yon kasi sabi namin this would be a once in a lifetime na experience na magkakasama kami ulit for a long haul na flight kasama yung mga bata. Kaya ni-squeeze namin yon. At ganoon din, meron kaming vlog na we didn't get to publish anymore with Nanay and Tatay just for their privacy kasi si Nanay is not too well. Do pray for her, please. If you can, that would be great for us. But salamat sa panonood nyo yung aming pagkikita nila Nanay and Tatay, yung mga bata. I think they were really happy to see their lolo and lola again. At keep us posted kung ano yung mga nangyayari din sa buhay nyo. Maybe you can leave something on the comment section.
Ano nangyari? Yung sa flood control?
<laughs> Dun sa Bicol, grabe dun.
Flood control.
Oh, hindi pa natin napopost yung Bicol, no?
From Legazpi to Naga, grabe ang daan. I'm just thinking mo, bakit palaging kinakalkal yung mga tinong daan? Maayos pa naman yung daan, kakalkalin ng kaunti, tapos iiwan lang doon. So it's causing more traffic.
Oo.
And if they really want tourists to come in, paano yun? Talagang
Madidismaya, no?
madidismaya sa roads.
Kaya pala sila pupunta ng ano, no, ng Siquijor, mga Bohol. Hindi ko mas magandang ano, estado nila doon, no?
At the same time, meron kaming route noon na napuntahan. My God, yung bang flood control na sinasabi?
Takot na takot kami doon.
Parang talagang parang pinabayaan eh.
<laughs> Oo.
Parang kaunti lang ginawa tapos pinabayaan na.
Kaya masyado nang marami tayong sinasabi sa video natin.
We're just sharing kasi at some point they're gonna be watching.
<laughs> Oo.
Tagal mo pa may edit yung mga vlogs natin ah. Just sharing our experience sa Philippines at
Tagal pa yan. At syempre, masaya tayo nakabalik ulit sa bahay natin, sa home, dito sa England.
oo. Eh, syempre pag nagta-travel ka, nagkakaroon ka ng traveler's diarrhea.
Homesick. Homesick. Iba naman yun.
<laughs> June, June, tinamaan ako, tsaka si June on a separate occasion.
Oo. Grabe, no?
At si June hindi nagpatinag maski nagkakaroon ng ano ba, ng event.
2 days yun. Hindi ko, anemia.
Eh, na yun, nandun pa rin sa labas, nandun sa Divisoria, nandun sa mall. <laughs>
Nagdivisoria rin kami, Binondo.
Maraming marami po kami pinuntahan.
Marami. Di, ano lang, ikot lang na ikot.
It was really great. Pero sa tingin ko matatagalan na ulit yung time na magkakasama kami as a family makauwi sa Pilipinas kasi yung the boys will be in, si Ethan will be concentrating sa university. At the same time, si Miguel naman will be working at yung annual leave niya
Hindi natin alam kung saan area. Oo.
is not being granted at the same time as ours. So talagang we are really happy for that experience na magkakasama kami.
Siguro once in a lifetime na siguro. Hindi na maulit yun.
<laughs> Oo.
Kasi tagal halos 4 weeks, no?
Tsaka ang ano, sila 2.5 weeks, tayo mga 3, oh, coming to 3 weeks.
Oh, 3 to 4.
Hindi, coming to 3, hindi, 3 weeks lang, June.
Matagal eh. Parang tagal.
Hindi kasi syempre yung mga day off mo pa to go with it.
Parang forever tayo nandun. Oo.
Oo. Basta pag-uwi sa Pilipinas talagang special palagi, no?
Oh, yun.
Kasi seeing the family, at pagkain mo ng mga talagang Filipino foods. At the same time, yung mga tao, all of a sudden parang mataas-taas ka kaysa sa ibang kaysa sa dito.
Mataas yung height. <laughs> Mataas yung height.
Hindi ibig sabihin, for us, sometimes we find na mataas tayo sa ibang tao. Nakakalimutan na natin kasi yung height ng mga Pilipino.
Dito, lalaking tao, no?
Kasi dito palagi kang pinaka maliit dito.
Mga 6 foot ata eh. Oo, kami maliit doon, tayo mataas.
Palagi kang nakatungong ganyan.
<laughs> Matangkad.
Tapos all of a sudden, iba naman, nakaganyan ka naman sa Pilipinas.
Lalo sa Japan, no? Nag-Japan tayo.
Nagulat lang ako pala dun sa Watsons.
Marami
Just sharing my experience as we're traveling dito sa papunta sa Manchester. Nagulat ako sa Watsons kasi I kept on seeing it on the reels at I just wanted to see what it is like.
Oo. May Watson ba dito sa UK?
Wala eh.
Ah,
Tapos ang dami palang tao doon nagbebenta sa'yo ng kung ano-ano din at magpa-sign up ng kung ano-ano at hinihikayat kang bilhin yung product nila.
daming ano, no? Sales lady.
Nakalimutan. Oo, nakalimutan mo na how it is like kasi dito naman you're on your own, wala naman nag-a-approach sa'yo.
Wala nag-approach sa'yo.
At saka kung meron man, eh, good morning lang sa entrada. But that's about it. Nagugulat lang ba ako? Na-overwhelm ako minsan sa dami ng ano, yung gustong tumulong sa iyo. You've gotten used na tayo-tayo lang pag namimili, wala naman tutulong sa'yo maski magbag ng mga groceries.
Tsaka yung nagliligpit sa table. Na ano ka, naka-conscious ka kasi iniwan mo yung pagkain sa table. Hindi ka sanay eh.
Yun nga, nako-conscious yung mga bata especially at they feel ano ba, parang hindi tama.
Sabi niya gagawin daw. Hindi kasi ano,
It wasn't right <laughs> para sa kanila.
may magliligpit, no?
Kasi na iniiwan na yung tray. So in the end, para na lang hindi sila masyado mabothered, dinadala lang namin yung tray namin.
Nililigpit na lang namin.
Just like what we do in here. After eating, you clear up your own mess.
Mm.
Yung after namin pagkakain, maski sa Jollibee, McDonald's, kung saan man kami, binibitbit na <laughs> namin yung kinainan namin doon sa till o kaya doon sa ano, where we're ordering.
Oo.
O kaya doon sa may side kung saan na tinatapon talaga.
Pero yung mga kinakainan natin, hindi natin kayang kainan lahat, no?
Alam mo, maski sobrang miss mo talaga ang Filipino food.
Nabubusog tayo kaagad.
Although kumakain naman tayo ng Filipino food dito, syempre masarap din kumain ng ibang hindi mo luto at saka yung mga bagay na hindi mo na nakakain dito.
Oo. Niluluto. Oo.
Especially yung kakanin, hindi ko yata natikman masyado yung kakanin.
Hindi natin natikman. Saan natin natikman yun? Sa Manat? Ano? Mana ba yun?
Ewan ko, Manams ba yun?
Manams? Hindi, hindi Manams.
Hindi, I forgot now.
Oo, Mesa.
Mesa, Mesa.
Oo.
Tsaka yung iba rin na yung mga sa mall.
Doon lang tayo nakakain ng kakanin eh. Oo.
At saka may experience yung mga bata nung nakita nila yung ipis. Yung mga doon na, hindi pa na yata sila nakakita ng ganong kalalaking ipis.
Ah, takot na takot, no? Laking ipis eh.
<laughs> O gano'n, o kaya gano'n.
May ipis naman dito pero hindi ganun, hindi palagi ka nakakita ng ganun.
Hindi ko naman <laughs> lagi nakikita.
Tsaka lamok, walang lamok dito. Bihira.
Meron lamok, ano ka ba?
Bihira. Sige, nasa yung lamok ngayon?
Meron. Wala ngayon, but I'm saying is that meron din.
Bihira.
Pero yung ipis talaga parang ano eh, si Miguel parang namutla eh. Nung nakita niya yung ipis.
Ang laki, takot na takot sila.
Takot na takot sila.
Ako rin, takot ako eh. Ang laki nun
Hindi na nga namin mapakita sa inyo yung vlog na yun because we've kept it private for the time being. Talagang sa memories na lang namin. At I'm sure you would have wanted to watch it kasi kasama ng mga bata si Lola and Lola eh. It was their bonding moment for a short period of time. Talagang yung travel namin dito sa Pilipinas was in and out. Pagdating namin, we rested for a day or two and then off we went to see a family member and then off we went again to travel to Japan. Balik na namin, ganun din. In fact, di ko na nga nakita yung eldest sister ko kasi she was in China. China naman, she was leaving for China. Ganun naman talaga ang buhay. You cannot see everyone pag umuwi, much as you want.
Lahat busy, may trabaho, sariling buhay. At ang ano lang naman natin, yung purpose natin is pumunta ng Japan at makita yung sila lolo at lola.
Oo. At yun talaga yung ano namin na yung talagang hindi nila nakita for a long time.
Saka yung ano, mga family na.
It was just touching and saying hi, hello, at kamusta. Kasi very short yung period of time namin doon eh. Pero you know what, sabi ko nga kay Jun at some point, dun sa airport when we arrived, kasi sa amin palagi, it's always a surprise visit to our family members. Kaya lang, kasi nga, yung, ano, we don't want to disturb them. At the same time,
Hindi naman maging burden.
ayaw namin yung nagprepara sila ng extra pa para sa amin lang mag-asawa. Kaya, minsan nakakalungkot lang pag nakita mo sa airport, ang daming pamilya talaga, no? Kung sumasalubong sa isang tao, parang isang buong batalyon.
Isang angkan eh. Isang angkan yun.
Oo, at kami naman wala naman na sumalubong.
Isang tao lang inaantay. <laughs> Oo.
Eh, pero ganun talaga, we don't want to burden yung family members kasi namin ng pagprepara,
Oo. Tsaka sanay naman tayo nag-ano.
paglilinis. At kami naman yung travelers talaga at mahilig kaming
Kahit saan makikita mo na lang kami.
kahit saan. Kami, ayaw namin talagang to be a burden to anyone.
Saka exciting yung natututo ka sa isang area na hindi mo familiar.
Eh, si Ethan na, tsaka si Miguel, gustong-gusto ang tricycle. Sobra si Ethan na talagang pinipili niya pa.
Hindi sila nakapag-jeep, no?
Oh, yung jeep, hindi na namin na ano.
Tricycle palagi.
Ay, yun ang pinakagusto ni Ethan, sumasakay sa likod ng tricycle.
Sa tricycle.
Oh, tuwang-tuwa sila. Si Miguel naman tawa siya ng tawa kasi halos sa ramdam na ramdam na ramdam na daw namin yung sahig. <laughs> Habang tumatakbo yung tricycle.
Ayan, nasa ano na tayo din? Manchester na.
Oo, at nandito na tayo sa Manchester.
Bilis na.
Mabilis lang yung travel namin at wala pang traffic so far.
Wala pa, Sabado ngayon.
At thank God the weather is nice. At hindi ko alam kung sobrang init yata itong suot natin, June, at hindi naman ganun kalamigan ngayon.
Hindi na. Lamig-lamig pa. Medyo Mild din yung temperature.
Ang pinakaano pala no sa Pilipinas, nakakatuwa. Eh, in different walks of life, there's always somebody who's willing to help you. No.
Nag-ano, no?
Nung nandun tayo sa Divisoria was nakakatuwa yung mga comical yung ibang tao. Nakaawa nga lang kasi minsan nakita na yung mga bata, you know what,
They live by the day, no? Yung parang ganun.
oo, you live by the day. At the same time, nasa mall naman tayo, nagugulat yata yung mga bata. Sila Miguel and Ethan kasi kumakain tayo, all of a sudden there's somebody who's soliciting money which they've never experienced kasi dito. Sabi ko, we just give something, whatever it is. Sabi nga nung sister-in-law ko, huwag mo nang dudahan yan, basta just give what you can.
Tingnan mo to, Nick. Itong sasakyan na to, yan, G-Wagon na yan. Ano? Napansin ko, no, nandun tayo sa Manila, ang daming naka G-Wagon, no? Naka-Ferrari, naka G-Wagon. Hindi ka related yun sa flood control na naman.
Hindi, marami talagang pera dyan sa Pilipinas.
<laughs> Oo.
Talagang overflowing ang pera dyan sa Pilipinas, sa tingin ko.
Di sobra yung disparity ng mahirap sa mayaman, no?
Oh, yun naman na yun. Yun ang nakita ng mga bata na yung disparity ng mahirap talaga sa sobrang yaman at ang trato ng tao sa mahirap at saka sa mayaman.
Yun napansin namin eh. Sa mayaman. Sobra talaga. Grabe, no? Hindi nila, dapat respeto nila lahat.
Sa Bicol naman ay grabe namang nanglilimos sa mga bata doon. Iba at some point, agresibo talaga.
Agresibo. <laughs>
Talagang hindi ka tatantanan hanggang sige, hindi ka magbigay. Talagang much as you would want to give, kaya lang it's the way that they are really harassing you almost to give money. Sabi ko, pag ganito, eh, no wonder yung ibang turista, when I was watching some of the reels, parang nagdidismaya raw sila sa yung how people are asking for money.
Nadidismaya, no?
Hindi na lang hinihintay. Pero siguro out of desperation kasi, ganun talaga.
Hirap ang buhay.
Out of gutom. Pero minsan ako, instead of giving money, I just buy them ng pagkain or share what I am eating. Healthy naman.
Nakain naman nila, no?
Kain naman.
<clears throat>
But yeah, salamat sa panonood nyo sa aming vlog. There's more to come. At hopefully June can edit some more every week. At oo nga, twice a week sana nga na ang gusto namin i-release na vlog.
Twice a week sana eh. Nagtatrabaho rin kasi tayo.
Kaya lang talagang we just couldn't do it because we're working alternate shifts. We're back to reality and this is where our travel money comes from as well. Aside from our food and utilities, talagang puspusan kami sa pagtatrabaho most of the time to afford our travels.
Oh, yun nga eh.
Oo.
Yun.
At
At tingnan natin. Hopefully, maka 10:30 pa lang naman.
oo. Maaga-maaga kami for this time at maghihintay lang naman kami.
Maaga pa to.
It's nice to see Japhet and it would be nice to see Japhet, Hannah, and Sophia again here in Manchester as they're visiting.
Hana. Iya.
Japeth Boy. Sorry ah.
Ito
Yan.
yung binibira namin palagi ni John pag nandito kami sa Vietnamese.
Yan.
Ano ang pag-pronounce nito, John?
Fo, fa, fo, fo.
Pa? Pa?
Yun rin yan, paa.
So ito, sobrang laki.
<laughs> Yan, sarap nito.
Tamang-tama.
At welcome back. Welcome back si Hannah, Sophia.
Sana.
<laughs>
Never responded in the end.
Yan, Japeth Boy. Kape muna tayo.
Kape. So magkakape kami ni John ng Krispy Kreme coffee.
Oo.
Sorry, Sophia.
Oo, tubal.
Yeah, you don't want to
Pagkatapos
Oo.
really try that one. This viral.
mag hot soup doon sa Vietnamese.
Hot soup sa may Vietnamese. Yung favorite naming tambayan ng Vietnamese.
So, kape muna tayo. Tama-tama, malamig oh.
Oo.
Kaya doble yung jacket ko.
Yun nga, grabe, lamig na lamig.
Oh, lamig na lamig.
<laughs> Eh, galing kang Czech Republic, malamig doon.
Manchester!
<laughs> Manchester boy.
Manchester, oh.
<laughs> Hindi ka na Manchester boy.
Mahangin. <laughs> Opava boy na to.
Opava boy. <laughs> Oh, tsaka shoutout pala do sa ano, sa Czech Republic Embassy.
Oh.
Philippine Embassy. At na-invite si ano, si Japeth Boy.
Shout out. Oh. So, shout out din sa lahat ng shout out sa lahat ng mga taga Opava Boys.
Oo. Panoorin niyo pala yung vlog niya noon, yung fiesta. Oo, mga Opava Boy dito sa Manchester pala to. Yan.
Dito kami ni John sa Manchester.
Ito yung view natin ngayon ng Manchester. Kilalang area to. Northern Quarter.
Northern Quarter, no?
Yan.
Ayun.
Halika, kape muna tayo.
O, kape muna tayo.
Yeah, Stockport na. It's changing so much. It's always like a how do you call it?
Hey.
A movie. They're shooting a movie, like a shooting for
Ah, thank you.
Doorman, security.
Security, <laughs> security.
Peaky Blinders. They've shot some of the.
Even Batman, isn't it?
Yes, I think there's some.
Japeth Boy, ang ganda ng bayong mo ah. <laughs>
Talagang tourist na tourist ang dating, oh.
Tourist sa Manchester. <laughs> Welcome back ulit sa Manchester, Japeth Boy. Yan. At nasa Arndale tayo ngayon.
Talagang nakakamiss yung lugar na to.
Arndale. Oo. Dito tayo at kasama natin buong pamilya.
Busy, busy man, busy. Yung crowd is different compared sa Czech Republic.
Oo. Ibang-iba talaga. At hindi kasi ang Manchester center talaga to. Katabi natin BBC. Ang daming tao dito talaga.
Oh. BBC, ITV.
ITV nandito rin ng ano. At welcome back ulit pala, Japeth Boy.
Welcome back.
At nagkita ulit kami. At next time ulit, baka kami na naman nandun.
Oh, malay natin, di ba?
<laughs> Malay natin, nasa Opava ulit kami.
Magbabakasyon to si John sa may Vienna.
Oo. Yeah, na, tagal pa yun, tagal pa yun.
Malapit lang naman. Matagal pa yon.
At ayun, magkape-kape muna tayo. Ito, nag-aantay kami ng kape. Dito sa may Krispy Kreme. Kasi puno yung gooey. Yan, Japeth Boy.
I don't know if it's gonna be too
Goodbye.
See you next time.
much now on your luggage. You might have a small this right.
Yan. Hannah, Sophia, bye.
I hope you can use it.
Sheila. At thank you ulit next time sa pag-visit.
Japeth, thank you.
Salamat, salamat.
Yeah, thank you.
Thank you very much.
Yeah.
Always, always, always,
Lovely to see you.
Thank you.
always
Thank you.
Thank you, sir.
feels like home, Sophia.
Listen to you.
<laughs>
Anyway.
Thank you for the treat.
Bye. Ayun eh. At nakita natin sila Japhet, si Hannah, si Pinkay.
That's true. And we're being serenaded nitong babae na to.
Yan.
Ang ganda ng bus.
Dito.
Ang ganda ng
May street busker dito. At na, ano, kikinig lang tayo. Mga ano to, parang 80s, 60s, 60s, no?
60s yung dito yun.
Ay, ikaw, napabili ka na naman sa Zara.
<laughs> Oh dear.
Oh, no! Napabili ka na naman dito.
Same naman yan, June.
At it's nice to see na makita ulit sila Japhet na bumisita dito sa ano, sa Manchester, sa UK.
Japhet, Hannah, tsaka si Pinkay. Tsaka feels like home talaga pag magkakasama kami.
Oh.
Parang ano lang, parang it was just yesterday na nagkita kami, oh, no?
Last June lang yun, no? Panoorin niyo pala yung vlog namin na sa Poland.
Oo nga. <laughs>
At yun, salamat sa pagbisita.
At saka sa Czech sa pagpunta sa kanila sa Czech Republic.
Oh, sa Opava. At nandito tayo sa Manchester at dito natin kakat yung ating na vlog dito. At kasama natin sila Japhet kanina at maraming salamat sa panonood.
Maraming salamat.
Ayan, thank you. Ayan. Antayin natin kakanta na siya.
Sandali lang. Yan na.
Ganda sa Manchester, no? Sabado kasi.
Ang daming tao.
Weekend, maraming tao, maraming nagsha-shopping.
At saka, nice autumn weather.
At, oh.
Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl who has everything?
At last, nakauwi na tayo, Sheila. At tignan naman natin yung mga pinadala sa atin ni si Japhet.
Yes, tingnan natin itong mga pinadala sa atin na goodies nila Hannah, Sophia, and Japhet.
Surprise!
Surprise!
<laughs> Yan.
Ang dami, oh.
Ano to?
Marlenka, honey nugget.
Wow, mukhang masarap to niya.
Ang laki nitong cake! God, tinan mo!
Ito pala sabi ni Japhet, para daw siyang ano, parang cake.
Pastry!
Ay, hindi, pizza.
Hindi to, ang laki talagang cake.
Parang pizza daw nagkakat yan.
Ah, talaga, pizza.
Oh, ano pangalan niya?
Alright, we have to try that.
Ano? Collage? Collage. Yan.
Tingnan natin how, paano ba itong buksan dun?
Collage. Saka itong Marlenka na to. Honey nugget. Para siyang ano ni? Ano yun yung ano, binibili mo, yung bilog? Anong pangalan nun?
Ah.
Eh, hirap.
Wow, parang ang sarap nito, Japhet.
Hirap pag ano, no? Oh, parang pizza, <laughs> no?
Hannah. Pinkay, ano, parang pizza.
Parang pizza.
Sarap nito, ah.
Kulach. Kulach ang tawag yan.
We have to try that.
At tingin ko lalagay mo yan sa oven eh.
Oo.
Para ano, masarap pag na serve hot.
But pala tinanong ko si Hannah, how do you have this, do you need to heat it up first?
How do you serve? Saka ito, what's this? Biscuits.
At saka bumili ako sa Flying Tiger nitong, ano, pang autumn decors.
Ito, mga ornament. Tingin ko pang ano to eh, pang Halloween eh.
Hindi, pang autumn decors lang sa bahay.
Ayan, autumn ba yan? At ayun, at maraming salamat ulit sa panonood at thank you kay Japhet, Hannah, Sophia.
Yes, lovely to see you guys again and have a safe flight back home.
Ayan. Thank you. Ayan.
Take care, guys.
Ingat. Bye.
Bye!